Pagkatapos nga namin asikasuhin ang application para sa aming CENOMAR at nagpa-schedule na rin para sa aming pre-marriage counseling ay dumiretso na nga kami pa SM para makipag-meet sa magiging photographer o videographer namin sa kasal. Sila nga din pala ang photographer ng kasal ng pinsan ni Joshua nung nakaraang taon. Kaya we trusted them kasi magaganda yung shots nila. So pagkarating nga namin sa SM ay nagpunta lang ako sa restroom para mag-freshen up kasi grabe, nakakahaggard ang init sa labas. Tapos pumunta kami sa may food court kasi plano namin na doon ang meeting namin gaganapin. Kaso nung andun na kami, grabe, sobrang ingay pala. Feeling ko hindi talaga kami makakapag-concentrate o makakapag-usap ng ayos. Kaya nag-decide kami na maghanap na lang ng ibang area kung saan kami mag-uusap ng maayos. So ayun, nakapag-decide kami dito na lang sa may Krispy Kreme.
Hindi pangalan ko.
So mga ilang minutes nga lang ay dumating na din sila at ayun, nagpirmahan na ng kontrata and everything.
Mag-hi kayo. Hi! Hi, hi, hi girls.
Hi girls. Hi girls.
Hi girls. Hi girls pala yun. We're done! So, tapos na kami mag-meeting.
Grabe, napaka-lamig. Saan tayo dito ulit? Medyo nahihilo na talaga ako. Ano, nahihilo na nga ako kanina. Hindi ko ma-explain eh. Parang ako nagpapalpitate na nahihilo gawa ng gutom. Pero ano ba dito yun? Feeling ko madodoble talaga ito ng
Oro Jewelry.
So pagkatapos nga namin makipag-usap sa photographer namin ay nag-ikot-ikot lang kami. Tapos lumabas na din kami sa SM para kumain ng hapunan doon sa isa din namin na paboritong kainan ng sisig. Sa may gilid lang din to ng SM, tapos medyo katapat lang siya ng Tonton Sisig.
Uy, baka
So pagkatapos namin kumain ay nagdiretso na din kami sa pag-uwi. So yun lang muna for today. See you again sa ating susunod na mini vlog. Bye!